Newsline.
Nahaharap sa kaso ang isang guro sa Pampanga matapos makuna ng video ang pananakit niya sa kanyang mga estudyante. May detalye hinggil dyan si Christopher Tirambulo. Christopher.
Magsasagawa ng investigasyon ng Department of Education Central Luzon hinggil sa pananakit ng isang guro sa isang pampublikong paaralan sa Lubao, Pampanga. Ito ay matapos masapul ng kamera nitong Huwebes ang pagsabunot, pagsampal, pagbatok at pagmumura ng class advisor ang tatlong grade 9 student na may edad 13 hanggang 15. Ayon sa mga estudyante, nadatnan sila ng kanilang guro na nagbibiruan kaya lumabas ang galit ito sa kanila. Dahil dito, trauma ang sinapit ng mga estudyante at natatakot na silang pumasok sa kanilang paaralan dahil sa naturang insidente. Sa ngayon, suspendido muna ang nasabing guro at naharap sa paglabag sa Republic Act 7610 o Anti-Child Abuse Act. Christopher Tirambulo, Newsline.
Salamat sa detalye, Christopher.
Newsline.